Ayan guys, tingnan nyo, kagagaling ko lang sa trabaho. Tingnan mo ginawa ni mo. Shh! Nginatngat mo na naman yan. Ano ba talaga? Ngayon, naiisip ko kung tama ba na siya ang i-give up ko. Tingnan mong ginawa sa sopa. Hindi na nga tayo makabili ng sopa. Ano ba mo? Bakit ginawa mo dyan? Tingnan nyo guys, ang ginawa niya. Wala na, wala na kaming sopa. Nginatngat yun, hindi, hindi, hindi ka alis. Hindi ka alis. Huwag mo nang uulitin yun, anak ha. Mo, huwag mo nang uulitin na. Oh. Ha? O, kiss na mami. Kiss na mami. Dali na. Kiss na mami. Mwah. Bad yun eh, no? Oh, ginawa niya guys. Wala na kaming sopa. Halika na. Lilinisin ko na lang to. Ang kawawa naman. Kasi, huwag mo nang gagawin yun, ha? Okay na, sige na. Bati na tayo. O, sige na. Bad kasi yan, yun, ano mo, tingnan mo. Sinira mo na naman. Wala na. Tatapon na natin. Wala tayong upuan. Ngayon, iiyak ka na naman. Hindi naman lahat ng gagawin. Oh, ayoko nang maulit yan. Hindi naman lahat ng gagawin mo mo, okay. Makinig ka. Para di ako magalit, makinig ka. Ah, babalik na kita kay Sir Mo. Gusto mo? Paampon na lang kita. Ulit, at ulit. O ngayon, titago mo na naman. Ganyan ka lagi eh, no? Punta sa dog food, angat-ngatin mo yung ano mo dyan. Makinig ka. Hoy. Hoy, makinig ka. Tingnan nyo guys. Ayan ang style ni mo. Ayoko nang mauulit ha. Ayoko na ha. Yang ngipin mo, ipapuputol ko yan sa dentist. No. Nagmamaang-maangan na naman siya, oh. Wala na. Anong gagawin natin sa ginawa mo? Ayun, ang inat-ngat niya guys, oh. Nagigil ako. Sige na guys, linisin ko pa to. Bye.